Etong ganap ni Donny Pangilinan, kasama niya ang mga host sa Philippines Got Talent. Tignan mo naman ang itsura niya, alam na alam mo talaga na hindi niya kasama si Belle Mariano. Dahil kung kasama niya ganito ang ngiti niya. Kaya napapansin ng mga netizen kapag talagang hindi magkasama ang dalawa, kitang-kita sa mukha ni Donny. Ang kaligayaan ni Donny kapag kasama niya si Belle Mariano. Sino ba naman ang hindi sasaya kapag kasama mo ang iyong girlfriend? Yung feeling na parang siya lang ang nakakagawa sa kanyang good mood. Pati mga parents ni Donny ay alam na alam ito. Pati mga bata ay iniidolo si Belle Mariano. Mapa ang mga anak ng mga artista ay gustong gusto siya. At ganon din si Belle Mariano, talagang yayakapin at yayakapin niya ito. Talagang tinuturing niyang pamilya or kapatid ang mga fans ni Belle Mariano. Kaya maraming nagmamahal sa kanya. Ganon din ang ginagawa ni Donny. Kaya hindi natin masisisi ang mga fans, talagang ipagtatanggol at ipagtatanggol si Belle.